Dahil may nabalitaan nga tayong merong kainan na nagsiserve ng authentic Lomi Batangas dito sa may Pinagsama, kaya agad natin tong pinuntahan. At ang kinagandahan pa nga dito ay may sahog na rebusado. Ito kasi talaga yung pinakagusto ko sa Lomi Batangas.
Daming laman, oh. Ito, rebusado. Ito yung pinapaborito ko. Eh, yung iba kasing nakakain ng lomi, walang rebusado eh. Tikman natin. Grabe. Authentic na authentic.
Kaya kung taga-Taguig ka nga ay hindi mo na kailangan pang bumiyahe ng malayo para makatikim ng isang authentic Lomi Batangas dahil dito sa Pinagsama ay meron na. At ang kinagandahan pa nga dito ay cassava flour ang ginamit nilang pampalapot.
Yan pong overload nyo, ano pong laman yan?
Same lang din po siya pero double toppings po siya na good for one.
Rebusado, atay, chicharon, Shanghai. Tapos may kikiam.
Opo, with egg din po.
At syempre, hindi rin magpapahuli yung lagi kong in-order pag kumakain ako sa Batangas. Ito nga yung sweet and spicy chami na talaga namang napakasarap.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa Luneza Food Hub na matatagpuan nyo nga lang sa Nara Street, Pinagsama, Taguig City. Tignan nyo guys, so ito yung ano nila, oh, jumbo. 165 pesos. So tignan nyo, ang daming laman, oh. Panalong panalo. Tapos ito yung bestseller nila, overload, double toppings. Tapos itong special, 90 pesos. Napaka-solid nito guys. Ito nga pala yung chami nila, oh. Sweet and spicy, 110 pesos.
Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Guys, eto na guys, titikman natin tong jumbo nila, oh. Siyempre, mas masarap tong ano, Lomi Batangas pag merong timplado na ano, toyo. Daming laman, oh. Ito, rebusado. Ito yung pinapaborito ko. Eh, yung iba kasing nakakain ng lomi, walang rebusado eh. Tikman natin. Grabe. Authentic na authentic. Napakasarap ng lasa. Isa pa. Atay. Pang may gout. <laughs> Sabi guys, ang sarap. Shanghai nila.
Okay. Panalo. Ito nga pala yung sweet and spicy chami nila. Tapos ito yung sauce, kaldo kung tawagin. Tikman natin. Lagyan natin muna natin sauce. Eee. Ha, tikman natin guys. Grabe. Sarap. Manamis-namis, tas yung sipa ng hanghang, napaka-solid. Pero masarap siya. Pre, kamusta lasa? Mga paubos na yan ah.
Solid na solid yung lasa, lasap na lasap mo.
Yun oh.
Ayun o. Yummy.
Tor, mo puro laman yan ah. <laughs>
Crispy. Mm.
Rebusado, no?
Sarap.
Sarap talaga, paubos na pre. <laughs>
Hello guys! Kung hanap nyo po ay authentic Loming Batangas, dito lang po yan sa 0064 Nara Street, ISG Village, Barangay Pinagsama, Taguig. Pwede rin po siyang i-waze gamit ang Waze at ilagay po ang Luneza Batangas Food Hub. Kung legit na lomi ang hanap nyo, hindi na kayo kailangan dumayo dahil sa Taguig, matitikman nyo na.
Yun, salamat po.